Biyernes sa ika-6 na linggo ng Muling Pagkabuhay, John 16:20-23. Lahat po ng mga ina na nakaranas na na magsilang ng sanggol ay mga saksi po dito sa katotohanan na nabanggit ng ating Panginoon dito po sa ating pagbasa. Na kapag ipinanganak na ang sanggol, ang lahat ng paghihirap na naranasan ng isang ina ay nagiging kasiyahan sa ligtas na kapanganakan ng kanyang anak. Pero siyempre po, ang mas malalim na uri ng kasiyahan ay yung pong kasiyahan na siya ay nakapagdala ng isang bagong buhay dito sa daigdig. Ito po ay pagsasalarawan lamang na baliwala kung ikukumpara po natin sa kasiyahang dulot ng pagmamahal ng Diyos. Isang uri po ng kasiyahang napakalalim at walang sino man po na makakaagaw sa atin. Ito po ay isang uri ng kasiyahan na tumatagal at <clears throat> ang batayan ay ang paniniwala na ang Diyos ay naandyan lamang sa ating katabi, na ang Diyos ay palagi nating kasama at siya po ay hindi tayo iiwan kailanman. Hindi po dapat ang pasakit at iba't ibang uri ng pagdurusa ang huling salita para sa ating mga tagasunod ni Jesus. Kalimitan po para sa atin, ang mga pasakit ay nagdudulot lamang sa bandang huli ng kagalakan. At sa bawat maliliit pong kamatayan na nararanasan natin ay ang pag-asa sa mas malalim na buhay kasama ang ating Panginoong Hesus. Ang mga suliranin po para sa atin ay maaring <clears throat> maging daan tungo sa paglago, lalo na kung ito po ay iuugnay natin sa pag-aalay ng sarili at kung iuugnay natin ito sa pagmamahal. Kay Jesus po tayo ay palaging naglalakad na ang laging lumalabas sa ating puso at namumutawi sa ating mga labi ay ang salitang Alleluia. Tanggapin po natin kung ano man po ang mga dinadala natin sa mga oras na ito. Lahat naman tayo po ay may kanya-kanyang mga alalahanin at hilingin po natin sa Panginoon na sana ay tayo ay kanyang pagalingin. Magandang araw po at pagpalain kayo ng Poong Maykapal.